So guys, nandito ako sa may bodega kung saan na napakaraming item ang nakikita nyo. Kita, gabundok yan guys, kararating lang. Ito yung mga item na pwede nyo paninda sa mga gustong mag-start ng negosyo or may nag-exist na ng mga tindahan, bodega or online seller. Ito pala, ang dami nila dito nga pwede nyo i-resell, tubuan nyo na lang. Ayan, ano ba mga item ang mga meron dito? Ayan, papakita ni Kevin.
Eto po sir, mga vloggers po natin, mga gamers. Meron po tayong mic. Then, ito po, our Asus ROG Strix Flare. Yan po.
Grabe guys, so may item pala na ganyan, high-end.
May mga, yes po. Makukuha nyo po ito ng 30% off itong mga gantong items po. Then, karamihan po dito, meron din po tayong power tools like ito, mga Lotus.
Ito pa guys, ayan oh.
Yan, mga branded. Meron din naman po tayong, yan, ganun din, same. And mga sa mga, ano, sasakyan. Pag nasiraan kayo, na anuhan ng battery, ito, pwede nyong gamitin itong mga to.
Oo nga, oh. Jump start na tawag dyan guys ha.
Yes po.
Sa mga automatic na sasakyan, hindi dapat kayo nawawala ng ganyan. Sigurado pag nagtinda kayo niyan guys, napakabilis lang mabibili sa inyo. Ayan.
Sa mga mahilig mag-gym natin, mga customers dyan, talaga naman.
Yun, ano yan? Uy, ang laki naman yan.
Ang laking Aqua Plus po na ito, sir.
<laughs> Oo nga. Para sa mga ano yan, oh, malalakas magbuhat.
<laughs> Yes po. Sa mga malalakas mag-gym, yun.
Oh yes, oh. Pwede rin pang camping, ano? Original, ano? Ayan po.
Opo, orig pong Aqua Plus po yan, sir.
Napakaganda guys ng kanilang item dito. Ayan. Ito yung mga binuksan na nila, i-display na to.
Yes po, for display.
Ayun.
Kung mapapansin nyo po, sir, kung iikot po natin, meron po tayong mga gulong, mga diapers, electric fans, yan.
Oo nga, papakita ko yan sa kanila. Ayun.
Itong item ko dito, sir, pang dumbbell po ito, talaga.
Ano yan, ano yan? Ay, oo nga, ano yan guys, ang itsura niya, oh.
Dumbbell po siya, 20 kilograms.
May mga ano pala dito, hidden gem.
Yes po.
<laughs> Yun, may mga hidden gem dito guys, kagaya niyan.
And then, ayan, dami pa po.
Ang lupit oh.
Ito, sir, ito din.
Kaya nga eh.
Cabinet to. Hindi pa namin to nabubuksan, itong cabinet po na to.
Itong malaking box.
Opo, malaking box na yan. Cabinet po ang laman yan. And then, marami pa pong iba.
Ayan guys.
Kaya sa mga gustong magpunta, mag-message muna po kayo sa page.
Yes, para ma-schedule.
Then, ang gagawin po natin, i-schedule po natin yan para maset na natin ang inyong pag-wholesale.
Oh, kita nyo na. Ito pa may nakikita ko rito, ano, pyesa ng motor to, parts ng motor to eh.
Yes po, marami pa po tayong parts sa mga motor parts.
Ayan, pakita nga natin to. Boom X oh. Ayan, Boom X.
Ito po, sa mga Thailand concept na mga motor for Honda Click.
Thailand. Oo, concept. Yes.
Ito po, mags po siya, kulay violet. Na-open na po namin to kung gusto nyo, pakita ko sa inyo Para may idea kayo kung gaano kaganda ang Thai concept.
Ay, pakita natin sakto. Buti naman. Ay, grabe guys oh.
Yan po. Talagang alagang-alaga din po sa mga boxes yung ano namin, sir. Kompleto yan ng bubble wraps na dumarating sa amin. Hindi siya yung basta-basta lang na dumarating na sira-sira na may damage.
Oo nga oh.
Po.
Original na ano to eh, boomerang seat.
Boom. Opo.
Ayan oh guys oh.
Original po siya.
So yan guys, ha, yan yung mga item na pwede nyo mabili ng sobrang laki ng bawas sa presyo. At pwede nyo itinda.
Ito, 50 off po ito, sir.
50 off yan?
Opo, kaya po namin i-50% off to.
Kita mo na yun guys ha. Yung mga parts ng motor dito, kalahati lang po ang presyo. Ayan, sa mga mag-wholesaler. Para naman sa mga gusto magtinda. Ayan po. Oh. Halimbawa, pyesa ng motor, power tools, ayan oh, pwede nyo bilhin po sa kanila ng mas mababang presyo. Ayan. May mga solar lights pa pala, do.
Yes po, marami pa po tayong solar lights.
Ayan, solar light.
Iba-ibang variant din po ang aming solar lights po.
Ah, talaga?
Tulad, yes po, meron po tayong pang poste, meron pong pang bahay lang, mga 100 watts to 1,000 watts. Kompleto po tayo niyan.
Yung mga pang-interior meron pala.
Po. Pa, meron po, kompleto din po. Nag-offer din po kami ng solar installation na may kasama na pong refurbished na mga steels.
Ah, talaga?
May taga-welding na po. Yes po, nag-offer din po kami ng ganun. Ito po yung pinakabuo, sir. Talaga.
Ayan, ayan, ayan.
Ito.
Ayun pala guys, kita nyo naman oh.
Yan. Yan po.
Napakalaki.
Po.
Ayan. So alam niyo yung presyo guys kung mga ganyang kalaki, di ba, sa labas. Pero dito po, pwede nyo lang mabili yan ng napakalaki ng bawas sa presyo. Ayan, no. Tapos may nakikita pa ako mga kutsyon, parang kutsyon pa yun doon, no?
Yes po, kutsyon po, sir.
Ang dami.
Ito po, may mga alak pa po tayo din dito na in-offer.
Ayan, may mga drinks tayo dito guys.
Yes po, mga wines.
Ayan, magandang paninda sa mga ano, sa mga grocery nyo rin pag nagnais kayo magtayo ng mga grocery nyo po. Ay, may nakita pa ako dito, pressure washer eh.
Opo, ito Black Decker po ito. Ang price po nito is umabot po ng 6,800, mga ganun po, or 6,200.
Ayan oh.
Ayun nga, may price, 6,180.
Tag price. Oo.
Pero makukuha nyo po ito ng 50% off sa halagang 3,100, something like that, mga ganun po.
Guys ha, ano, yan oh. Yan ang mga sample kung gaano kalaki po yung nasa-save nyo para sa mga wholesaler. Ikot mo pa nga ako dito.
Yes po, marami pa po tayong pwedeng puntahan.
Ayan. Eh, may nakita ko dito ano eh, oh, slides ng Nike. Ayan, original oh guys oh.
Yes po, Nike Lights po, yes po, original po yan.
Ayan, sabi ko sa inyo may mga hidden gem dito. Ayan, kagaya.
Ito bag na to, sir, ito sa mga campers, hikers natin, mga gustong magpunta ng Mount Everest.
Totoo, ayan. <laughs> Oo nga.
<laughs> Ito po, ano, 1,100.
Everest agad, ano?
Makukuha mo po ito 550 na lang, sir. Mga ganun, 50% off po ito.
Oo, kita nyo na guys ha. Kalahati kagad ang binawas sa presyo.
Yes po.
Ayan po ang presyo niya, no? 1,100. Ayan. Pwede mo lang makuha dito ng kalahati lang ang presyo. Mga speakers.
Yes po.
Ayan, no?
Halo-halo po talaga.
Halo-halo na. So, pwede kayo mag-open ng sarili nyong bodega. Ayan, pwede kayo kumuha rito. Ayan, di pa nila nabubuksan guys. Kararating lang yan. Dala-dala ng trailer truck yan.
Yes po.
Ayan, ano pang meron tayo? Epson printer, nakikita ko.
Sa likod, sir. Ito po.
Ayan, printer.
Sa likod na ito, sir, madami pa po talaga tayong boxes na hindi nabubuksan. So, itong printer, sir, makukuha po nila to 30% off.
Ayan. O, kita mo na guys.
Opo.
So, Epson yan. So, branded.
Po.
Marami pa dito mga helmets, butane.
Panglinis ng sasakyan. Kebs, may malaki akong aircon dito nakikita. Split type pa yan, no?
Yes po, ano po, 2 horsepower.
2 horsepower, ang laki.
Yes po.
<laughs> Grabe.
Then, ito po naman kasi sir, itong mga malalaking appliances po natin is for ano lang po siya, paunahan talaga to. Meron po tong certain amount na binibigay po namin, pero mas mura pa rin talaga siya kaysa sa market. Ito pong TCL na to, binebenta po namin siya ng around 23 to 25, ganun.
No, narinig ba yan? Yun, guys, ha. 2 HP yan.
2 HP po, yes po.
Isipin nyo na kung magkano yan sa mga department store.
Pero paunahan talaga po dito, sir.
Ayan.
Kasi pag...
Oo, yun na nga lang. Paunahan talaga.
Yes po.
May may-ari na nito, oh.
Ah, yes po, sold na po to.
<laughs> Ayan, ang dami.
<laughs>
Pinakyaw yung diaper na EQ.
Po.
Ayan.
May iba pa po to, mga makuko diapers. Pagkalapag na pagkalapag, dispatch na. Ganun po kabilis ang transaction po namin dito sa Yarda.
Ah, kasi mga suki sila, no?
Opo.
So, dito po ito sa Yarda HQ sa may Antipolo, ha? Pwede nyo sila i-visit sa kanilang page, oh. Pero hindi pa kami tapos. Guys, iniikot pa namin kayo dito sa kanilang area. So guys, sa pag-iikot ko rito sa Yarda HQ, nakita ko tong ano eh, oh, case ng computer na CPU po. Ayan, oh. Ayan, may kasama na siyang mga RGB na mga fan. Hindi LGBT ha. RGB na mga fans. Ayan po, brand new guys, oh. Kita nyo naman bagong-bago, naka-plastic pa. Ayan, sabi ko nga sa inyo may mga best finds dito. Kagaya nito, ayan oh. Kita mo, naka-tempered glass po yan. Ayan, oh. Body ng computer, guys. Sa mga gusto mag-build ng mga CPU, eto po. Ayan, mabibili nyo lang dito na mas mababang presyo, guys. Ayan. So, papakita ko sa inyo, guys, yung mga item dito na nabuksan na. Dito nila sinusort out kasi ito yung area na sort out sila. Nakikita nyo naman sa likod ko, ang daming box. Ayan, oh. Ito po yung mga item. Ayan po, helmet, oh. Sabi rito ay kulay matte black. Ayan, yung mga item dito na talaga namang napakaganda. Mabibili nyo lang ng murang-mura para sa mga mag-walk-in. At pwede nyo rin mabili ng 20% less sa mga nanonood sa kanilang page, guys. So, pati mga power tools, oh. Ito nga nakita ko to. Mga Lotus na cordless barena po. Ayan, oh. Cordless drill, oh. Pang-professional na rin, guys, ha. Kita nyo dito, yung mga power tools nila, pwede nyo daw po mabili ng mga kalahati lang ang presyo. Ayan, oh. Halimbawa, gusto nyo magtayo ng mga bodega or gusto nyo magtinda online, ito yung the best na place para makapagsimula kayo ng negosyo sa inyong mga lugar. Halimbawa, mga OFW na uwi ng bansa, ayan, pwede na kayo mag-start ng negosyo at pwede kayo dito kumuha ng item. Kung tiga malayo kayo at kung mga tiga probinsya kayo, wala po yung problema kasi nagsiship naman sila. Ayan, mapag-uusapan nyo po yan sa kanilang Yarda HQ FB page po. Ayan, oh, pwede kayo ma-schedule sa mga gusto mag-visit dito.
Para sa mga nag-wholesale, guys, ha. Biruin nyo, kung nakapili kayo na item dito, worth 20,000, kalahati lang po ang inyong babayaran, nasa 10K lang po, ayan. So, ikot ko pa kayo kung ano pang mga item, yung mga pwede nyo makita rito, ayan, oh. Mga tools po ito, guys, oh. Ang ganda ng mga item nila dito, kung tutuusin. Kasi ito yung mga tools na talaga namang masarap ang benta kasi madali lang to ikutin, ayan mo. Ito yung mga sure ball na pass item din. Kagaya nito guys ha, yung mga jumpstart na to, napaka-importante para sa mga sasakyan po. Ayan, halimbawa madiskarga yung sasakyan nyo, nasa mga liblib na lugar kayo, ito yung magsasalba sa inyo. Ayan, pwede rin po yung power bank. Ayan, ang dami nila rito. Araw-araw guys, iba-iba rin yung item nila. Ayan ang complete set ng tools. Oh. Ayan yung mga combination wrench, socket wrench, ayan. Marami pa dyan iba. Sabi nga nila, may aparador pa, may mga gamit sa kwarto, gamit sa sala, iba dyan carpet, iba't iba mga solar lights. Ini-invite nila guys, yung mga nag-wholesale. Ayan, pwede po kayo mag-visit dito. Ayan, para makapag-start na rin kayo ng negosyo. Bodega ng mga bodega nga ito guys. Kasi dito kumukuha yung mga binablog nating mga bodega. Ilan sa kanila, dito po sila kumukuha ng item. Ayan, no? Sa Yarda HQ dito sa may Antipolo City.